Vlog. Good morning everyone! Maga-almusal namin ngayon ng samang tanghalian na kasi nagluto ng munggo ang diamond ko. Sana ma-enjoy kayo panoorin yung mga vlogs ko. Bye-bye. Good morning, good morning vlog. Marami na akong in-upload na video kanina pa. Eh, kakain na kami muna ng uh, almusal tanghalian na to. Nagluto siya ng munggo. Masarap, mamin. Buto-buto to. Panoorin nyo, i-upload ko ngayon sa YouTube channel ko para makita nyo kung ano yung pelikula ng buhay ko, mamin. Bye-bye vlog. Few minutes later, panoorin nyo, i-upload ko na yung pinagkagawa ko kanina. Yo, mamen! Barbara Vlog! Shout out! Okay, time out recess muna kasi kakain muna ako pero nakahanda na yung mga video ko for today. Kumuha ko, akala ko pati sesame oil pala. Pagwa, ay, sesame oil pa. Ang sa buweso, buweso. Oh, mamen. Abangan yung mga video ko, i-upload ko na. Ito yung sarap maglibang sa buhay. Libre to, walang bayad, mamen. Thank you for watching. Bye-bye Vlog.
A few minutes later.
Pakwan from Asingan. Pinadala ng lahi ni Tess. Ayan, Pakwan from Asingan Vlog.
A few minutes later.
Pakwan. Ito galing sa lahi niya itong pakwan na to. Salamat sa iyo, Mako. At uh, may mga pakwan-pakwan tayo for today. Ano, ito yung video natin na pakwan from Asingan. Alam nyo, ang lupa, mahiwaga. Kung ano man ang itanim mo sa lupa, tutubo. Kahit sili, kamatis, ampalaya, di ba ho? Kaya, ang lupa ho, eh, hiwaga ng Diyos yan sa buhay natin.
Nalugi siya dun sa sili eh. Mahal pa naman ang sili.
Tanim ka ng pakwan, tanim ka ng sili, tanim ka ng kangkong. Wag lang tao, hindi tutubo ang tao ho. Kahit na ano ang itanim mo sa lupa, tutubo. O, yun ang vlog natin. I-upload ko na to, abangan nyo, konti na lang, katatapos ko lang kumain. Thank you for watching Pakwan. Binuksan na namin yung pakwan ng Asingan, San Manuel, Barrio Bato, Pangasinan.
Ang tignan mo. Matamis siya. Matamis sana siya kung ano.
Matamis na tamang pwede na kasi sa wala, libre naman to.
Matamis.
Mm.
Di ba?
Matamis, masarap. Thank you for watching. Salamat tayo dito, Mako. Bye-bye. Masarap, matamis ang pakwan. Thank you. Salamat, Mako. San Manuel, Barrio Bato, Asingan, Pangasinan. Sa lahi ng asawa ko to, kay Diamond to, pinadala sa amin nung ano niya. Salamat sa iyo, Memen. Mmm. Masarap ang pakwan. Mm. Ito yung talagang nature ng buhay ko, maglinis ng motor. Kaya pinunasan ko siya ngayon. Ito talaga yung everyday life vlog ko. Maglinis ng mga motor. Bye-bye vlog.
Pinunasan ko na siya kasi nagamit siya kahapon. Isa-isa, dalawang araw, hindi ko napupunasan. Nalulungkot ako. Gusto ko mahimas siya mapunasan. Ito ang kasama ko sa buhay, bagong motorsiklo sa buhay, para sa pamilya. Tignan nyo itong diamond ko. Talagang minsan mag-aaway kayo, maiinis ka lang, hindi na lang ako kumikibo. Huwag ko na daw laban, iwa-washing machine niya na. Tapos na usapan, nakasampay na. O, di ba? Iwa-washing machine niya daw. Kawawa naman yung washing machine, magugulpin eh. Tapos na, nakasampay na, wala nang pag-uusapan sa vlog. Ayan na, totoo yan. Ayan, tumutulo-tulo pa. Diba? O, ayan ang vlog. Gumagamit lang ako ng mga short vlog for ano lang yan, for looking of friends. Short vlog, thirty seconds, ten seconds, fifteen seconds. At least upgrade. Ganun lang naman ang buhay. At least nakita nyo ako, diba? Bye-bye. Kiko itong motor na to, ginamit ni Clark. Ang lakas daw sa gas eh. Eh, ba't ayaw mong gamitin? Hindi, lakas sa gas eh. Kinuha yung click, yun ang ginamit niya. O, yun ang vlog natin for today. Meron akong uh, isang in-upload sa TikTok, kaya uh, mag one hundred thousand views na sa TikTok. Nasa ninety thousand, ninety-four thousand views na, konti na lang. Anyway, uh, kahit papano, uh, marami na ring mata na nakakita sa mukha ko. Vlog. Nga pala kay Kagawad Kaloy de Guzman, Mario Bernardo, shout out sa iyo, at Armer Pelanco, at siyempre kay Nick Castro ng Chicago, Illinois, Angel Calaman Santos Totong from New York. Shout out kay Oy, nandito na si Ate Ina Victorino at si Ate Cynthia Victorino sa Pilipinas na sila, nagkita na kami. Busy pa sila dahil nandun pa sila sa family na nag-iikot-ikot sila dito sa Mandaluyong City. Shout out all, yo mamen vlog. Di ko na mapigil ang sarili ko sa kabibidyo kabablog. Wala na akong magawa. Na-enjoy na yung buhay ko sa ganito. Kaya vlog pa rin, vlog pa rin. Video, video, vlog. Libre at walang bayad, mamen. Mapapansin nyo, no, yung mga sinampay ko kanina, natiklop ko na lahat, mamen. Wala na, natiklop ko na sila. Panibago na to, ito na lang ang titiklop. Pwede ko siyang titiklopin ngayon bukas na. Ayos, ano? Pero mamaya may lalaban pa rin. Bye-bye, vlog. Binuksan ko itong mga ilaw, electric fan, kasi nagluluto ang diamond ko. Ah, binuksan ko yung ilaw. Tapos, syempre, ginagamit niya na itong mga nakita nyo na mama men, di ba? Ayos! Oh, di ba? Nag-video vlog na si Ceci dyan. Ito yata ang uulamin namin yun. Try natin. Oo nga, munggo. Munggo nga, munggo. Naman, ito yung vlog natin for everyday. Short vlog lang tayo. Pinapakita ko lang yung ginagawa natin for everyday in my life. Bye-bye vlog. Consume na consume ko ang video vlog in a three seconds, ten seconds, five seconds. Diba? Kaya marami nakaka-copyright ng video ko sa ginagawa kong to. Kung kumopya ka na ng mabuti, huwag kang kumopya na masama. Kaya ako nagkamali, munggo ang lulutuin ni Diamond dahil ayun, nagdidikdik na siya ng chicharon vlog. Ano, naghahatid. Vlog, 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 vlog. Ito na ako sa Makati, Ayala. Pabuendia na ako. Ito yung vlog ko. Supportahan lang yung channel ko. Ito yung pelikula ng buhay ko. Bye-bye vlog.
Dito na ako sa bahay, tapos na ako maghatid. Tinakpan ko na yung motor ko. Okay. Kain muna ako ng saging. Bumili ng saging yung diamond ko. Hmm. Kailangan sa Honda to kasi magpapa-change oil na ako. No? Mamaya siguro doon ang mga vlog ko tapos ng ano natin. May langis na ako. Itong uh, kailangan tong booklet kasi pag wala ka nito, may bayad ka sa Honda. Kaya papa-change oil na ako mamaya. Abangan yung susunod na vlog ko. Honda change oil vlog na ng P C X. Bye-bye vlog.